Hello! Welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share para updated kayo sa i-upload kong mga videos. Magaganda ang i-upload kong mga videos dahil ito ay informative, educational and interesting to watch. Nakakamangha at madaling maunawaan ng lahat. Marami kayong matututunan dito. Maghahatid sa inyo ng kaalaman at edukasyon. Huwag bibitiw, manood at makinig sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa inihain ni Harry Roque sa kasong cyberlibel complaint ni dating Senador Trillanes. Ayon sa balita, naghain ng counter-affidavit si dating presidential spokesperson Harry Roque sa cyberlibel at libel complaints ni dating Senador Antonio Trillanes. Sa isang pahayag noong linggo, sinabi ni Roque na noong 18 ng Hunyo, hiniling niya sa Quezon City Prosecutor's Office na ibasura ang mga kaso ng libelo ni Trillanes dahil sa kawalan ng probable cause. Nagsumite rin si Roque ng counter-charge laban kay Trillanes dahil sa paglabag sa Republic Act 3019 o Anti-Graft and Corrupt Practices Act, at Republic Act 6713 o Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees. Sinabi ni Roque na si Trillanes ay nagkanulo sa tiwala ng publiko sa kanyang 2012 back-channel negotiations sa mga opisyal ng China. Bilang isang public figure, hindi dapat maging balat sibuyas si Trillanes sa pagtugon sa aking mga kritisismo sa kanyang pag-uugali sa kanyang back-channel mission sa China, ani Roque. Tinatalakay ng aking livestream ang mga bagay na may kinalaman sa pampublikong interes tulad ng soberanya at mga karapatan sa soberanya na karapat-dapat sa sukdulang talakayan at dapat na insulated mula sa paghatol ng libel, dagdag niya. Noong 14 ng Mayo taong 2024, sinampahan ng kaso ni Trillanes sina Roque at vlogger na si Byron Cristobal o Banat By, kasama ang iba pang personalidad, dahil sa mga pahayag laban sa kanya. Sa kanyang reklamo, sinabi ni Trillanes na nag-post si Roque ng video sa Facebook kung saan inakusahan siya ng pagbibigay ng Scarborough Shoal sa China. Samantala, pinatugtog ni Cristobal ang mga pahayag ni Roque sa kanyang video at pagkatapos ay ipinahayag ang kanyang pagsang-ayon sa mga pahayag. Pinayagan ng nagrereklamo ang kanyang sarili na hikayatin, o maimpluwensyahan na labagin ang 1987 Constitution at ang mga patakaran ng Senado. "The negotiation was grossly disadvantageous to the government," ani Roque. Bilang senador, nabigo si Trillanes na sundin ang mga pamantayan ng nasyonalismo, pagkamakabayan, at pangako sa demokrasya, sa paglabag sa Republic Act 6713, dagdag niya.
In response to Roque counter-affidavit, Trillanes said, "Harry Roque is just squeezing blood from a stone. Nothing will come out of that. Roque's time would be better spent traveling with Mr. Supranational." Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.